So hello guys, good morning, good morning, no. So ito po, panoorin po natin ito ang eksena. Welcome back again sa ating YouTube channel, The Action Man. So ito po yung eksena kaninang madaling araw. So alam naman natin na ngayon ang ika-9 na araw na paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy at ito naman ay 39th anniversary ng KOJC. So ito po, nakipag girian na naman itong mga opisyal ng KOJC dito sa isang pulis ho, mga ka-aksyon, mga Kakampink. Ito po, pakinggan po natin ang kanilang pinag-uusapan kung ano ba itong kaguluhan nila dito.
Kami ang accountable, sir, kasi property namin to.
Hindi natin gusto inaano. Kaya natin gusto i-clear ito para kung sakali hindi maiipit ang mga tao rito.
Oo, sir.
Okay? Ang lalaki ng mga tire na yan.
Yes, sir.
Yung nag-rally kayo, nagsunog kayo ng mga tire. Yan ang totoo dyan. Sino nagsunog nun? Di ba kayo?
Sir, abogado ako, sir.
Oh, kita nyo na. You see? Oh, ayaw nyo lang aminin. Hindi kayo personally.
Teka lang. Oo.
Mga tao nyo.
Sir, don't divert the
Okay.
Kayo yung nag-do not
issue.
Kasi,
divert
Ibang issue po yan, sir.
anything.
Ibang issue po yan, sir.
Pero I'm telling just the truth. Okay?
Ibang issue po yan.
Itong mga tao nito would be a hazard.
Sinulog ang tada, tinirgas kami. O, tinirgas kami, sir.
Okay?
Yun ang sagot dyan.
Tear gas, walang tear gas.
Tinirgas kami. Ay, walang tear gas.
Okay?
Grabe naman. May video po kami, sir. May video po. Walang tear gas, sir. Kami doon, lahat nandun, tear gas. Tapos ngayon, walang tear gas.
Hindi naman pinapunta, sir, basta saan lang, sir.
Aminin nyo rin, sir, na may pagkakamali po ang kapulisan.
Kayo, walang ano na, hindi nyo mapagkatiwalaan kung hindi nyo susunod na to.
Oh.
Yan ang totoo yan.
You can trust our word, sir.
Okay?
May word of honor po kami, sir. Pag sinabi namin hindi kami manggulo, hindi kami manggulo, sir.
Hindi naman yung panggugulo.
Kaya nga, may word of honor kami.
Hindi yung panggugulo.
Kaya nga, sir.
Sunog lang ng tire.
Oh,
Sunog lang ng lighter, gumamit lang ng gas.
no problem, no problem.
But you did that already.
Accountable kami, sir.
You did that already.
Kung sunugin namin to, sir, damay-damay kami lahat, sir. Eh, property namin to, di ba?
Ginawa nyo na yan.
Hindi namin gagawin yan, sir.
Ginawa nyo na yan.
Hindi namin gagawin yan.
Okay, so ginawa nyo lang sa kalsada, sa highway. Dahil doon,
Eto, sir, malato mo sa amin, sir, kasi anniversary, 39th anniversary.
Misleading naman yan, sir.
Hindi kami makaselebrate, sir, kasi yung cathedral, ginawa niyo command center.
Misleading yan, sir.
Sir, anniversary namin, sir. Grabe talaga, sir.
sige, sige, sige. Pero, ikaw, attorney, please lang, ingatan nyo na huwag masunog to.
Yes po, sir.
Nandito yung mga tao ninyo.
Si Sir Carlos, sir.
Ha? Nandito yung mga tao ninyo.
Opo, sir.
Nagbabantayan. Wala kaming ipinapasok ng gasoline.
Sir, pero kahit may naman request, sir.
Ha? Napagkano naman.
Anniversary ng Kingdom, sir. Baka naman pwede bakantayin niyo yung cathedral, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Maka-worship man lang kami, sir. Linggo, hindi kami naka-worship, sir.
Anniversary ng Kingdom, sir.
Yun lang yung buhay namin.
Anong masasabi mo, sir? Pastor, padala.
Question, sir. Sir.
Pero definitely, please lang.
Mga kapatid, salamat, pasalamat tayo kay Police Colonel Flores.
Yes, sir. Thank you, thank you, thank you, sir. Pero,
Ang lalaki.
Maliit na tayo na lang, hindi na masyado. Sir, yes, sir.
Wala. Sir, question, sir. Ipapagamit niyo po ba ngayon yung cathedral para sa prayer?
I don't have the power to say
Kasi kanina po parang nagkasundo na ipapagamit, pero may cordon po ngayon. So wala po kayong power para magsalita po regarding doon.
Wala.
Thank you, thank you. Sumusunod daw sila, sir.
Pasensya na.
Okay.
Pasensya na, sir. Medyo mataas na yung
Love, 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 love. Love, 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 love. Love, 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 love.
Ginamit kasi ito for regulation para hindi nga makapuslit.
Eh, hindi kasi nga, hindi kayo nagsasabi.
Hindi yan, hindi para sunugin.
Hindi kayo nagsasabi kasi. Okay?
Paano ka, sir?
Hindi, sir, hindi naman kami kailangan
Ini-encroach.
Hindi naman kailangan ng
magpaalam.
Ini-encroach.
Paalam, sir.
Alam ko, ini-encroach nyo dahan-dahan.
Ay!
Eh para,
Kailangan magpaalam, sir.
Hindi naman yan encroach, sir.
pagdaan ko rito kanina, wala pa yan. Tapos bigla ngayon, paglabas ko, nandito na yan.
Kasi ang dami na kasing napuslit, sir. Ang daming napuslit.
Anong napuslit? Anong napuslit?
Gusto mo makakita ng video, sir?
Oh.
Kung makakita ng video, maniwala ka, sir.
Oh.
Oh, ang daming video.
Video!
Video! Tony Dagan! Tony Dagan! Tony Dagan!
Ipakita sa LED.
Ang daming video, sir.
Pasensya na, sir, sa konting sagutan natin, sir. Salamat sa pag-intindi at pag-unawa.
Hindi. Eh, nagsunog na kayo ng tire dito.
So ang area na yan, gusto nilang anuhin, i-occupy para dyan sila magdaraos ng kanilang anniversary. Ang kaso lang, kwini-question ni Colonel Flores ba yan? Ayan, correct me if I'm wrong. Bakit may guma daw dyan? May mga guma na nakapanlagay. Kasi kanina daw, wala daw yung mga guma. So bakit nagkakaroon ng guma? Eh, ang inaano lang naman ni Colonel, eh baka naman mamaya magsunog sila at madadamay naman ang mga miyembro ng KOJC, sila-sila, at baka naman ipagbintang na naman sa mga pulis, di ba? So nung nakaraang araw nga, hindi po tear gas yun. Kasi nga ho, nagsimula po na nagkaroon ng sabi nila tear gas, eh fire extinguisher po yun. Kasi nga po, eh nagsunog sila ng goma sa highway. Tapos, yun na nga po, nagtunog ang buzina ng pulisya na napakalakas at yun, nagkagulo nga po, yun yung senaryo na may nagbatuhan ng upuan at kung ano-ano pa, may mga nasaktan, may mga nag-ala Spider-Man. Yan po ay sinisigurado lang na ang inyong seguridad dyan ni Colonel. Kasi sino ba naman ang ano, bakit nagkakaroon, bakit may mga gulong dito, mga guma, ano naman kayang gagawin dito? So kung yan lang naman pala ang kahilingan nyo na pwede hiramin nyo yung lugar na yan na anuhin muna ang barikada kung may barricades dyan. O, ayan na, magandang usapan yan, pinagbibigyan kayo. Pero binabalaan kayo na baka magsunog naman kayo kasi inaalala o pinapaalala ni Kernel na may mga tao dyan, kayo-kayo na mga miyembro na magdaraos. Eh, baka naman gagawa kayo ng kalukuhan, tapos ibibintang nyo naman sa mga PNP na nakapandeploy dyan. Yun ang masaklap dyan. At yan ang nililinaw ni Kernel. Okay, tuloy.
Pwede. I cannot take your word for it, okay?
Hindi, sir.
I cannot take your word for it.
Saan yung video na tumakbo?
Hindi, meron.
Ang dami, ang dami.
Ganyan ang mga usapan natin.
Yung may video ako, nagdaga na ano, pulis. Nagdala og kuwan, equipment.
Sir.
Tingnan nyo, oh. Ang lalaki ng tire.
Eh kasi sir, may pumasok din na pulis.
Pwede namang mali. Kung gusto niya lang gumawa ng maze, kung gusto niyo gumawa ng maze, kung gusto niyo gumawa ng maze, dapat man lang hindi ganyan kalalaki.
May pumasok din kasi na pulis, ano sir, nakadamit ng pulis, sir. Na ano, civilian. Oo. Sir.
Tingnan nyo naman, oh.
Hindi kayo, that is for the regulation lang, sir.
Oh, hindi, wala mang regulation
Kasi may nakapasok din, sir, na
Regulation niya na magpasok, sir.
Di ba kayo naglalagay kayo ng armchair, ano, mga monoblock, umupo kayo, pwede naman din yon para
hindi pulis, sir, pero nakadamit pulis, sir. Yun yung kinakatakutan namin, sir.
Hindi makapigil.
walang hazard.
Hindi makapigil ng pulis na tumatakbo, sir. Yung monoblock.
Hindi naman tumatakbo, nakaupo naman kayo dyan.
Ay, naku.
Meron, sir.
Oh. Ang laki-laki niya, no? Tingnan nyo. Tingnan nyo, ang laki-laki.
Sir, meron.
Oh.
Meron, sir. Pa-suspend ko yung lisensya ko, sir. Kung wala.
Hindi mo gagawin yun. Alam natin hindi mo gagawin. Hazardous kasi yan. Pagka yan nasunog, pare-parehas tayo magsasuffer dito. Okay? Hindi naman yan sa sinasabi natin na dahil gusto ko lang, o gusto lang na ano, prevent lang natin yung future na pwede maging hazard yan. Kahit sa mga fire, ano, hazard talaga. Bulok yan.
No one in the right mind.
Okay?
There.
No one in the right mind.
Sunugin yan, sir, na nandito yan sa...
Nagsunog na nga kayo dyan sa rally nyo eh.
Hindi, sir.
Hindi nga.
O, kita mo, tatawa-tawa ka. Ano?
Paano ko malaman, sir?
Sino nagsunog? O, kita mo. You see?
Nandun ka ba, sir? Hindi, nandun.
Eh, kayo yung nandun eh.
Wala ka. Paano mo nalaman?
Ikaw naman, huwag ka na mag-deny.
Nandun ako, sir.
Huwag na kayong mag-deny, okay?
Wala kami doon.
Kayo, kayo, personally, hindi.
Excuse.
Pero kayo yung nagrarally doon.
We are ascribing mga
You see? You can only deny, pero you cannot deny na pa.
can save the same.
Jason,
Can save the same.
yung video na Justin tumakbo pa.
Oh, asa na? Nana?
Ayan, ayan.
Ano na, sir, sir.
Hindi, yung umaga, yung naka-type B na uniform na police.
Yan, sir.
Yung may hawak lang ng camera ang tumatakbo eh.
Ayun, sir. Oh.
Asan?
Ayun.
Yung umaga na dalawa nakasap.
Oo. Oo.
Ayaw kasi magpa-instant, sir, magpa-check.
Oo. May ano, equipment, sir, oh. Tinakbo, sir. Kaya ginawa yan, sir, para regulation sa magpasok, sir. May valid
Yung umaga.
Pero to be clear, sir, hindi ibig sabihin na hindi kami mapapasok labas.
Yes, sir.
Kami doon walang problema, sir. Chine-check lang natin, sir. Kasi nga, nalusutan kami, sir, ng mga hindi pala police, sir. Dinamitan talaga. Nakakabahala sa amin, sir. Nakakabahala. Tsaka yung staff, sir, pinaalis na kasi may TNT na bomba na parang sinlak.
TNT?
Yes, sir, may picture pa kami, sir. Tinanong po namin sa pulisya doon, bawal po talaga daw yun.
How do you know it's TNT?
Ito, sir, may picture po kami.
TNT.
Sir, may nakasulat, sir, na TNT, sir.
Tinakbo yung TNT?
Hindi po, na-check po namin dyan. Sabi mo, bawal po ito, sir, bakit ka nagdadala? Tapos, binerify ng pulisya doon sa bawal talaga, sir.
Lahat naman binabawal nyo, pinapayagan naman namin eh. Bawal, bawal.
Ito, sir, oh. Ito po, sir.
Ayan.
Yan po, yung parang sinlaki ng lata ng gatas. Tapos may nakasulat na TNT, bomba.
NT, sir.
Tapos, aminado naman siya, sir. Sabi ko, bakit ka nagdadala? Tapos, nilabas niya. Exclusive po siya, sir. For the safety of everybody, baka sasabog yan, sir. Opo, sir. Ito po yun.
Ito po.
Ito, sir, oh. Sinearch namin, sir. Ito pala yun, sir.
Ito, sir. Ganito pala yun si sir. Ganito pala siya. Ganyan po siya. Ganito, sir. Ito po yung uri niya.
Ah, TNT charge, ibig sabihin, is smoke yan.
Hindi, sir. Oh, TNT. Ang laki nakasulat, sir. Di ba? Hindi ako expert yan, pero pag sinabing TNT, bomba eh. Explosive. At aminado naman siya, sir, na explosive. So, nilabas po.
Hindi naman namin nilagay yan, sir, para sa harapan.
Kaya, yun lang yun, sir.
Kaya nga, luwagan nyo lang ng konti. Nakikiusap eh. Kayo naman eh, masyado naman kayong ano. Hindi, oh, kita mo naman, ikaw talaga eh, hindi ka naman makaano eh.
Hindi naman yan nakakabala, sir. Hindi, sir. Kasi,
Nag-aano lang tayo na ano, tapos nagmamatigas ka, gusto mo mag-ayos tayo, tapos ganyan ka magkausap.
yes, sir. Hindi, sir. Kasi, sir, nakiusap kayo, sir.
Hindi naman tama yung ganyan.
Tapos, dininay ako. Hindi, sir. Kasi, we are,
Yung mga kasama mo, very, very accommodating, very ano, tapos ikaw, tutol ka ng tutol.
yes, sir.
Eh, para pa namang ano, hindi naman ikaw ang ano dyan.
Hindi, sir. I'm just representing my client's interest, sir.
Hindi naman, wala naman tayo inaano yung client o ano.
Hindi, sir. Hindi, sir. Kasi, alam niyo naman, sir, na nakapasok kayo ng freely and walang obstruction, sir.
Kung pwede lang, at kinausap naman tayo. Hindi naman kayo pinapwersa na ano, nakikiusap na. Eh, ano problema sa'yo ito? Eh, hindi mo rin gusto pakinggan. Ayaw mo kasi nakasarado ang tenga mo.
Hindi, sir. Nakikinig ako, sir. Kaya nga, tinatanong kita, sir.
Hindi. Narinig mo ko pero ayaw mo akong pakinggan.
Sir, nakikinig ako, sir.
Sir, tapos na po yun, sir.
See, iba-iba yun.
Sir, balikan, sir.
Iba-iba yun. O, wag na natin ano yun.
Oo. Huwag natin balikan na nakaraan, sir.
Kasi
Masasaktan lang tayo, sir.
<laughs> Talaga talaga Sir Carlo. <laughs>
Anniversary kasi namin, sir, gusto lang namin magsaya, sir.
Wow, yan.
Kasi sir, dito sir, nagkaka-UTI na kami, sir.
Kaya nga,
Umibig, tapos iniwan.
Yun! <laughs> UTI, umibig.
UTI.
Humugot pa. Humugot pa si Alo. Okay, kung yan ang kino-complain nyo at may pag-amin ang PNP na sinasabi nyo bomba, o isip nyo muna yung ano, wag nyo burahin yung video na yan kung talagang umamin ang PNP at kung halimbawa may mga reklamo nga ho kayo, eh may ano po yan, may proseso at may tamang panahon. Hindi po yun ang panahon ngayon na kung saan kasagsagan na hinahanap si pastor, eh saka man kayo magpara-complain. May tamang panahon dyan para kayo ay pakinggan ang side by side. Ganun po yun. Ayan, excuse me po mga ka-action. Ganun po yun, di ba? Kung yan talaga may pinasok na sila na illegal, o di pwede nyo naman i-complain yan eh, di ba? Pwede nyo i-complain. Di ba? Kasi alam naman natin na marami talaga kayong complain pagkatapos niyan, mga kaibigan namin dyan, okay? Sa ngayon kasi iniisip lang ni Colonel ang inyong magiging safety sa pagdaraos nyo ng 39th anniversary nyo, di ba? Kaya baka naman magsunog kasi kayo dyan, eh madadamay, eh nako, damay-damay kayong lahat dyan. Oh, di ba? Ganun lang yun. Kung may mga halimbawa sa tingin nyo may paglabag ang ating mga PNP, may panahon para kayo magsampa ng reklamo laban sa kanila. Pero sa ngayon sana, huwag maging matigas ang mga ulo nyo para maiwasan ang girian, sagutan, sakitan sa pagitan ng mga PNP at sa pagitan nyo ng mga miyembro ng KOJC. Okay? O ayan ha. Humiling kayo na kung pwede gamitin nyo ang lugar na yan para ipagdaraos nyo ang inyong 39th anniversary sa inyong simbahan, pinagbigyan kayo. Pero binabalaan kayo na huwag kayo gagawa ng bagay na ikakasama kasi baka yan naman ang magiging dahilan mamaya ng kaguluhan. Iniiwas lang ho kayo dyan. Diba? Taliwas po ang sinasabi nyo na hindi kayo iniingatan ng mga PNP. Iniingatan kayo, pinapaalalahanan kayo para makaiwas ng gulo. Okay? Baka naman kasi mamaya kayo naman ang magsimula dyan ng pagkung ano-ano at ibibintang nyo naman sa mga PNP. Okay? So yan ang ating tututukan mamaya mga ka-action, mga kakampink, ang kaganapan sa kanilang 39th anniversary. Okay? So yan lang, dyan lang mga ka-action, no? I-share ko lang po sa inyo. Nangyari po yan kaninang madaling araw. Okay? Ngayon, anniversary po nila, September 1. Okay? So yun lang po mga ka-action, no? Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.
Beautiful.